Gemini, ang pinapahiwatig ay isang magandang araw ito para sa iyo, Gemini, anuman ang nais mong gawin, tila nakaayon ang mga bituin para sa positibong resulta. Sulitin ang pagkakataong ito upang subukan ang mga bagong ideya, lalo na kung may kinalaman ito sa pagkakakitaan. May posibilidad kang makatuklas ng mga bagong oportunidad na magdadala ng swerte sa iyong buhay. Kung may mga plano ka kasama ang iyong minamahal, ang maingat na pagpoproseso ng mga ito ay magdudulot ng mas magandang resulta. Ang inyong mga plano ay may pahiwatig ng tagumpay ayon sa iyong gabay. Sa loob ng tahanan, iwasan muna ang pakikipag-usap sa mga kaibigan o kamag-anak tulad ng kumpare o kumare. Bagamat maaaring masaya ang inyong pag-uusap, mag-iiwan ito ng negatibong enerhiya na maaaring makapagpababa ng iyong kita at magdulot ng alitan sa inyong relasyon. Pagdating sa pagmamahalan, mas mainam na maging mas maunawain ka sa iyong kapareha. Ang inyong malasakit sa isa't isa ay magdadala ng dagdag na swerte at lamang sa inyong relasyon. Magiging mas malapit kayo sa isa't isa kung magiging bukas at mahinahon ka. Sa trabaho, mas mabuting maaga kang pumasok upang makaiwas sa mga aberya at suliranin. Sa ganitong paraan, mas madali mong matatapos ang mga dapat tapusin, at mas mapapanatili mo ang iyong momentum at kasiglahan sa trabaho. Ang iyong araw ay magiging puno ng positibong enerhiya kung magtutok ka sa mahahalagang bagay. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color yellow at color pink sa iyong paligid dahil ito ang magpapalakas ng iyong mga desisyon at kasaganaan. Tandaan ang mga numerong number 11, number 14 at number 25 dahil ito ang magpapalakas ng iyong swerte. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Mag-ingat din sa mga Cancer, lalo na sa usaping pera at relasyon, upang maiwasan ang mga komplikasyon at paghina ng kalusugan.